Oh, ayan ah, ang ang
Dali, dali, si Idol, oh.
Oy, tingnan nyo naman yung camera niyan si Papansin T V.
team Burautan. Team Burautan, ito na.
Ayan mga guys, so ride muna tayo, bababa tayo, pupunta muna tayo sa bangka, mag-ikot muna tayo ha.
Yan, yan.
Oy!
Uy.
Hindi, hindi yan. Kaya yan.
Bumababa.
Ito na, bababa na.
Sige, bangko, bang,
Ay, ito boss.
Ayan ang bangko.
bangko, bangko muna, bangko.
Bangko daw, bangko, Idol.
Ah, boss oh.
Ayun, may tigba, may mga bangko-bangko pala.
Ayan, boss oh. Oh, nakatayo pa.
Doon kayo, boss. Kayo na una. Doon kayo sa pinakamalapad na upuan, no?
Sige na, sige na.
Saan?
So, ayan, samahan nyo kami.
Ako, bahala na kayo dyan. Ah. Oy, medyo maano. Ay, ang sarap pala rito.
Dapat sila doon sa Flores.
Doon, doon kayo, boss. Doon kayo.
Ang sarap pala. Oy, gasgan!
Ayan.
Eh.
Oy, ay, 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 ay.
Ay, ay.
Ayan, dito na tayo, bababa tayo.
Doon muna kayo, boss. Sa pinakama...
Upo lang, upo.
Doon, doon sa upuan, pinakamalapad.
Ayan ha, si Kabarbers na naman.
Si ate, kaya ba ni ate?
Hey.
Ay, hello.
Kapit lang dito. Dito, ito. Kapit. Yan, yan. Mamaya paakyat, madali yan. Pababa, mahirap talaga eh.
O, ito pa sa upuan.
Ayan, si Kabarbers ha.
Ito, upuan ni ma'am.
Hoy!
Okay pa.
Ma'am, ito upuan ni ma'am, ha?
Oh, shout out mga ka team vlogger dyan.
Oh.
O, ito upuan ni ma'am.
Kulang pa isa.
Upuan ni ma'am.
So ito po, naka, nasa dagat po tayo, nasa ano po tayo dito. No? Yan, nandito sa ito pong area po na nila. Ito po yung area nila rito. Yan. So ito po yung mga ano, may aso. Yan, ito mga aso. Yan ka team vlogger natin, si Elmo. Ano ba yun? Ano, maganda kaya na gagapang ka na lang. <laughs>
Ano? Natutunogan.
Ano yung maganda, gagapang ka na lang.
Mabigat ka niyan.
Ayun po, ayun. Ito mo, oh, Tony VLOGS, oh.
Ito yung bahay nila. <laughs> Ayan. Uh, shout out po kay ano, mga subscriber na Papansin T V ko. So lalo-lalo sa mga team vlogger.
Ayun na, ayun, oh, Elmo Balyoso.
Ayan.
Dito po kami, yung team Vlogger Burautan.
Hmm.
Dito po kami
Ayan, dito na.
Biruin mo naman, oh.
sa
Hmm.
Meron sila rito, elevator.
Samo.
Sige. Ayun, ayun yung ano.
Ito nagkalaliman ng tubig. Ito binababa na nila ito.
Hindi, may, nakalak yung iba doon.
Ayun, tingnan mo yung elevator, dahan-dahanin mo. Oh.
Bababa rito.
Oh, sumakay ka. Ayun, may pana pa sa likod mo. Hindi, hindi, ayun, oh. Ayun, ayun, sa likod, oh.
May pana.
Ayun. Huwag mo lang itututok sa akin, mamaya biglang.
Mamaya, pupunta na tayo doon sa ano, mangingisda tayo mga.
Ayun, ayun yung panghuli na ng iba. Ayun, oy. Mamaya makatawa. <laughs> Ano ka, kapunta.
Okay. So, sa mga guys, walang haon kung wala
Ito po.
Para
Ayun, sige, ayun na, ayun, si Tony VLOGS, oh.
Yan, mga talaba na yan. Dyan
Oo, yan na nga yan. Eh. Tapos ang mamahal sa ano, tapos dito. Eh.
Oo, talaba. Kaya ingat mo.
Eh, may Mo.
talangka. May talangka.
Hawakan mo nga dito, ano mo, bitbitin mo, ma mabigat.
Eh.
Yung pala, ano, tapos ang mahal-mahal, kung titignan mo rito, parang hindi ka kakain, ano?
Oo. Yan. So dito ng mga talaba yung mga alaga nila mga guys. Yan. Sa nakalagay sa pisnit. Ay po dito. Ano ba yung ano?
Ang yung mga nandun.
Ah, yung nandun.
Mas matagal siya dito sa gabi.
Tapos uuwi.
Uwi po, tapos diretso niya po yun sa palengke, bulungan para ibenta.
Ngayon, may sarili yung kayong bangka.
Meron.
Ngayon po, kung yung mga minimum lang na nakikita nyo yung binta po, nakakamagkaano.
Ang pinakamababa po, ano, minsan two hundred, five hundred, pinakamataas po, two thousand. Depende sa isda kasi meron siyang minsan kulit lapu-lapu.
Ah, nakakachamba. Ang hirap po talaga. Yan yung sinasabi na na isang kahit isang tuka pag hindi talaga hong ano. Ah,
Yung mga bata ng dalawa kong anak, wala minsan, walang kita.
Ito naman, ate, na papansin ko rin, wala rin kayo ritong artist yan, ano? Saan naman kayo nag-iigib?
Minsan po nagpapaigib. Kaso nga po, mahal ang ano, container, bawat isa quinse.
Oo, kasi malayo rin naman ang pagbubuhatan po, ano?
Hmm.
Tapos yung kuryente nyo.
Yan po. Kuryente namin four hundred.
Ah, ito naman, wag lang ikakasama ng uh, loob nyo. Itatanong ko lang, personal lang naman, kasi nakikita ko rito. Para naman sa environment po rin naman. May tanong ko lang ha, paano yung C R nyo rito po? Paano?
Diretso po, dagat.
Ah, gano'n.
Lahat naman po dito ganyan, diretso lang sa dagat.
May C R sila pero diretso na.
Diretso na.
Ah, diretso na. Yan ang ano talaga, hindi talaga magbabara talaga kagaya ng C R namin, talagang duro-diretso, no, flush talaga kaagad. Yan po.
Unang linggo, unang linggo po ng November.
fifty. Aba, hindi lang kayo magiging sixty lang dito. Kasi
So,
Yan, bilis namin.
Ah, dito daw.
Ano ba? Yan po yan, yan po yan.
Oh, ayan ah. Ang, ang team Burautan.
tingnan Yung camera yan si Papansin.
Team Burautan, ito na.
So, Ride muna tayo, bababa tayo, pupunta muna tayo sa bangka, mag-ikot muna tayo ha.
Uy!
Uy!
Ito na, bababa na. Ay, ito boss.
Bangko. Ayan, bangko.
Bangko daw, bangko, idol.
Yun, may, tigba, may mga bangko-bangko pala.
Oh, nakatayo pa.
Kayo na muna.
Sige na, sige na.
Ayan, samahan nyo kami.
Bahala na kayo dyan. Oy, medyo Ano, ay, ang sarap pala rito.
Dapat sila doon sa
Doon kayo, boss. Doon kayo.
Ang sarap pala. Oy, gasgan!
Yan.
Oy, ay, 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 ay.
Yan, dito na tayo, bababa tayo.
Doon muna kayo, boss. Sa pinakama... Doon, doon, sa upuan, pinakamalapad.
Ayan ha, si Kababers na naman.
Si ate, kaya ba ni ate?
Ay, hello.
Kapit lang dito. Dito. Yan, yan. Mamaya paakyat, madali yan. Pababa, mahirap talaga eh.
Oh, ito pala sa upuan. Ito, upuan ni ma'am.
Hoy! Okay pa.
Ma'am.
Oh, shout out mga ka team vlogger dyan.
Ito upuan ni ma'am, ha? Oh, ito upuan ni ma'am.
Kulang pa isa.
Upuan ni ma'am yan.
Ay, no, no, dalawa doon, no. Dong, dalawa dyan, no. Sa kamara.
Boss, hawakan mo nga to. Oh, paa mo na yan.
Sama ka.
Iba yan. Okay.
Wala siyang ganun yung tawag nito. Anong tawag nito?
Nasaan na yung ano mo, ikaw? Yung camera.
Meron din kami ganito sa amin.
Ay mo?
Oh my God.
Ay, naiwan si Ma'am Ganggang.
<laughs>
Yan mga guys, so nandito na tayo, no?
<laughs> Dito tayo. Talagang wala, walang cottage po yung ano nila rito.
Ay, babo, ito.
Ayan, oh, wala po.
Walang buba? Wala ka na yun, diyan ka lang. Ano yan, dalawa? Dalawang gagamitin? Ba't nagbabaging pa si Kuya? Ah, tayo lang palang aalis.
Ang makina niya.
Po?
Ah.
Ah, sira makina.
Oo.
sixty-six siguro ang makina niyan.
Yan, so mga guys, so nandito na tayo.
Naiwan si Ma'am Ganggang.
O yan, di marunong lumangoy yan.
<laughs>
So yan mga guys, so
Saan banda yun yung McDo? Mag-ano kami? Oh. Ah, tawag nito, drive-thru. Ito po ah, ito po yung ano,
yun.
Ito po yung leader namin, si Idol Lakay dito sa unahan.
ito po yung, alam nyo, ito na yung behind the scenes, nagpakita na yung mga mukha, Lakay Adventure.
Ayan, oh.
Eh.
<laughs> Tapos, ayun, oh, siyempre, Elmo Valioso, tatlong buwan, magbig hanggang saan.
Ito po yung pala, ano, tahungan. Ito na yung una update ko mamaya, sumunod.
Ito, ito yung, yung ilog na to, kuya, anong tawag dito? Kasi may tinatawag Manila. Tawag dito. Dagat din. Yung pala nito mag ano, ano?
Mga ano po nila rito, hanap buhay.
Oo, napakaswerte pa nga natin kasi nga.
Alimasag, mga kababayan po natin nakatira dito sa ibabaw ng dagat.
Ako, disagwan, no?
Good afternoon, good afternoon. Na-live po tayo ngayon sa Facebook. Yung mga followers,
Wah, live.
Naka-live.
lalo-lalo na, naka-live
<laughs> Live, naka-live ah.
Naka-live si Idol.
tayo ngayon sa Facebook.
Naka-live ah.
Oh, ito ha, sa Facebook, Lakay Adventure po yan ha. Ito, Elmo Balyoso at saka Tony Vlog.
Grabe si Idol, naka-live ah.
Alam niyo kung nasaan yung Team Burautan, nandito po kami ngayon sa Cavite City.
Tony Vlog.
Ang tinatawag, ano Lakay ang pangalan nito?
Sa Monte Park.
L T O site sa Monte Park, Cavite City.
Yun. City.
Ito kami, pasyal-pasyal lang kami pag may time, alam niyo naman. Kami ito, alam niyo ha, lalong-lalo na yung mga subscriber ko dito sa Facebook ko.
Pagpay.
Pupunta lang kami, mag-ano lang kami, drive through ng Jollibee. Ha?
<laughs> Oh, yan.
Ah, ayun ha, ano na yung kubo ano.
Yan na yung island ko.
Sige kuya, kahit ikot lang naman yan. Ayun, ay, ayun na yung ano. Makakapunta ba tayo dyan? Ayun na yung pandigmaan kuya. Ayun yung ano, yung barko.
Yan. Yan.
Ayun. Ayun na, ano ba yan? Hindi naman yung Sangley Point, yan na ba yan dyan? Hindi. May tinatawag dito Sangley Point eh.
Ala.
Ako, yan.
<laughs>
Ayun lang, pupuntahan natin yung barko na yun. Nako. Paano pa tayo rito? May Sangley Point dito, Cavite City.
Point na yan.
Yan, oh. Ito, hindi ba bawal ito?
So, doon na tayo sa mga ano, no?
Baka sabihin, nagtitiktik tayo, nagkakakamera tayo rito eh. Baka, ayun, oh. Pwede. Sangley Point na ba yan, kuya? Ano, ano? Ah, ibang ano. Ano yan?
Nakakatakot kasi gumalaw.
Pandigmaan ba yan? Yung ano na yan? O pang cargo?
T V? T V?
Digmaan yata yan?
T V? Ah, Navy?
Pandigmaan na?
Oo, Philippine Navy.
Pan, ayun, no?
Ah.
Pandigmaan na ata yung ano na yan. Tawag nito.
Na barko.
Ayan po mga kabarbers.
Oo.
Oh.
Ito dito, patibayan ito ng battery, ha?
Wala po itong ano, wala po itong makina na to.
<laughs>
Atak lang po. Eh. Ayun po yung makina nasa harapan.
Ayun eh. Hindi ko pa makita yung McDonald's eh.
<laughs> Dami pala niya, no? Tira.
Good afternoon. Ito po si Papansin T V. Like, share, and subscribe. Live po tayo ngayon sa YouTube. Nandito po yung Team Burautan. Alam niyo kung nasaan po yung Team Burautan ngayon. Dito po kami, Lakay Adventure.
<laughs>
Saan ba tayo?
Sa L T O site sa Monte Park,
Oh, L T O site sa Monte Park, Cavite City.
Cavite City.
Elmo Balyoso.
Yun, no? Ayun.
Yan si Elmo Balyoso. Live tayo, Tony VLOGS.
<laughs>
Ito, may pinuntahan kami, may tinulungan kami rito. Pinuntahan. Ngayon naman, siyempre naman, para naman gano'n na rin, sinamantala na namin, pumunta rito. Ito naman, uh, nandito po ngayon yung Team Burautan, yung magsa-shout out dyan, lalong-lalo na yung mga fans ng Team Burautan, Lakay Adventure, si Papansin T V, kaway-kaway dyan.
Dami nila, oh. Tayo po si
Saan man kayo, ayun, oh, kaway-kaway siya. Medyo, alam nyo, takot gumalaw kasi baka raw kumagilid eh.
Matuwal.
Baka matuwad.
<laughs>
Ayun, ito yung mga ano po.
Ayan, oh.
Sa kanan mo.
Oo.
Ito, grabe, laki ng tumba
Ito, oh.
Ito yata
nito.
Ang laki ng, oh, yung nag,
yung galing sa Bataan eh.
Tagal-tagal na yan, no?
oh,
Ah, matagal na.
Ano yung hinatak nila sa Cavite yan?
oo, oh, ihahatak nila yan pag high tide.
Pero malalim na yan, no? Bumaon pa yung kalahati eh. Malalim pala to.
Oo.
Ang, ang tibay ng ano, ano, ang tibay pala ng ano, ang tibay pala ng hangin na yan, na matutumba mo ng ganyan. Oh.
Ako, pag pinab ano yan, gawing bakal yan. Ah.
Ito po yung barko na tumaob ng ano sa Bagyo.
Wala ho tayo ngayon sa mga reluhan kung ano-ano pa man. Dito tayo sa dagat para malaman nyo kung papaano ito titikwas kung sakasakali. Testigo na kayo sa YouTube, ha. Hindi, binibiro lang kayo.
Ito,
Ayun po, yung papunta naman doon, kuya. Ano naman yon?
Pandigma nga, yun oh, yung mga armas oh.
Oo nga. Papuntang Maynila. O yun, oh, may mga machine gun pa.
Ano yun? Benguet?
Oh, may M six, M six.
Benguet siguro to yun?
Oh, ayan M sixteen.
Oo.
Oo.
Di matagal na to. Matagal na.
Yun. Ang ganda rin pala dito. May daan, nakakapasok ba yan dyan, kuya? Hindi.
Ilan na yung barko nakatumba na yun, ano?
Ang lalaki, oo.
Ha? Ah, bawal daw.
Bawal.
Ato, grabing mga barko na to. Milyon ang halaga nito. Papaano ginano na lang, ano?
Oo. Ayan, oh.
Yan yung mga barko.
Meron nga nasa ibabaw, oh, namingwit yata. May dalang ano.
Oo. Ganda sana mag-vlog dyan, no?
Ay, ginagawa mo yan, Ryan?
Oo, ito. Saan tayo, kuya, babalik? Doon pa rin. Paglabas. Doon, iikot? Ha? Hindi, babalik na tayo. Huwag na tayo magtagal masyado. Yan lang. Pag ano lang naman, ito, ma inaano ko lang kasi yung mga barko ko kasi nawawala. Binibilang ko eh.
Ay, Benguet nga. Ayun, sabi ko Benguet nga.
Oh, bigit oh. Sige, pwede na tayo bumalik. Kasi,
Kukuha ng buwelo.
oo, oh, ayun oh. Yun, nakita lang namin to. Sige, balik tayo, kuya. Pwede na bumalik.
O, kukuha ng ikot.
Kako, pwede na tayo bumalik.
Oh, balik na tayo. Yan.
Yan, oh, kita mo naman, oh. Tingin sa stoplight, ha, baka may pulis, ha.
<laughs>
Oh, tibay naman. Pero mo, ilang feet yan? thirteen, four, five, six, hanggang thirty feet, no? Ayun, yung sukat ng ano yan, lalim, oh.
Saan?
Ayun, no?
Saan?
Yung pinaka-barge niya, oh.
Ay, oo.
Ang daming pira pala nito, no? Ano to, pag-aari din ng gobyerno natin. Sina, sinasa, ayun, Navy nga, ano?
Maybe.
Oh, Philippine Navy.
Bakal din pala to, hindi basta-basta rin pala,
Sinasayang lang.
Ay, oo.
no?
Sinasayang lang yung pera rito.
Makakapal na sa digmaan pala, no?
Malalim yan.
Langis, yan oh.
Ay, oo, yung langis, oh.
Bilog to, oh.
Oo nga, spill, oh. Oil spill, ano? Oh, ang dami, ano?
Oo.
Hindi wala na rito nabubuhay gaanong ano, yung mga isda.
Ang Philippine Navy.
Yung mga isda.
Ayan mga amoy.
Kaya pa sa gera pala, pwede rin pala, no?
Ah, oo, yan, oh, yung amoy.
No? Pag gera, no?
Hmm.
Makapal din pala, biro din pala.
Oo, kapal nito.
Hindi basta-basta.
Hindi yan, gumagana pa yan.
Hindi basta-basta tablan yan.
Maynila na. Ayun na pala yung Maynila. Iwanan natin yung iniwan. Ako, may motor ako doon. Hindi pwede. Babalik tayo. Ayun na, Maynila na yan. Ano? Oh, Manila Bay na raw pala yun, no?
Manila din na yan.
<laughs>
Boss, baba muna kami doon sa may tabi. Tabi, paradahan natin.
Ah, iba pa rin pagbalik nila.
Meron, may anong tawag nun? Yung, anong tawag nun? Parola ba yun? Parola yun, mahaba na yun.
Paano yung pagbalik nila?
Ay, parola na yun eh. Yung ano doon. Mahaba.
Yung parola, ang ganda ng view, grabe. Lalo na ngayon.
Di pala biro ba mga pandirigman ng barko pala, no?
Oo. Hindi basta-basta tatablan mo.
Ang kakapal din pala.
Ito, ano talaga yan, oh.
Oo.
Pogo.
Anong anong pogo yan?
Ayun na, yung mga kalokohan ni, ano, Nigo, alis ko.
Island Cove. Island Cove yan, boss, no? Island Cove.
Uh, mga pogo daw yun, oh.
Palaruan? Laruan?
Eh, yung, oh,
Yun na nga yung ano eh. Ito na, haba-haba na. Daming pira yung pogo na yan. Mga ano doon.
Ay, puto, may sounds.
Ang kanan nyo, saan kayo kakanan na?
Sa amin na po, guys. Doon na kami sa ano,
Oh, diretso kami doon.
Hmm.
Malayo na yun.
Ito, tambayan to malamang, no?
Tambayan eh.
Oo nga, oo.
Waiting shed. Oo. Waiting shed. Waiting shed.
Madali na yung umakyat.
Oh, madali daw umakyat.
Mas madali umakyat.
Oo.
So, ayan, malapit na tayo.
Ayan po mga kabarbers, dito na po tayo. Malapit na po tayo dito sa bahay ni Aris Jan Ortiga. Pakita po natin. Ang layo ng inikutan namin mga kabarbers. Kasama po namin yung Team Vlogger Burautan sa pangunguna ni Idol Lakay, Idol Papansin T V,
Team Burautan. Tony Vlog. Ayan, dito.
Boss Tony Vlogs, ay siyempre ang inyong lingkod na si Kabarbers Wilmore.
Dito na tayo. Ayan na.
Aba, matibay.
Elmo Marioso Vlog.
<laughs>
Yan. Yan ang tanong ngayon.
Ayan.
Akyatan na.
Ayan o, akyat
Yata na,
Dito na kami.
na.
doon na, doon na.
<laughs> Ayan.
Ah, doon daw.
Doon na sila.
Oh, nakasilip si ano.
Nag-antay sila.
Nagantay talaga si Ma'am Ganggang ah. Ah, doon na.
Doon na kami!
Ayun, nakita mo lang ano, ano yung elevator nila. Oh.
Hmm.
Hmm, yun pala. Ayun oh. Ayan po. Dadaong na po kami dyan.
Ito sa pier, ano dito pong pier?
Pero na yan, yung may hagdanan, no?
Pier dos. Pier dos.
<laughs> Ayun.
Hindi, nandyan daw.
Dito palabas na po siya.
Doon, doon. Palabas na siya.
Ayan, oh.
Iwanan na natin yan.
<laughs> Kuya Lito.
Oh. O, dandan, lakay, dandan, lakay. Oh. Idikit mo muna, madulas.
Teka lang, si Papa, padikit mo na.
Oh, huwag ka muna lakay. Sa bagay, cowboy yan eh.
<laughs> Ayan po.
Yan na. Bababa na tayo.
Ito lang, ha?
Hmm. So, maraming salamat.
Kailangan talaga pala matibay tuhod mo, idol.
Ayan.
Ano eh?
Si boss, oh.
Idol, no, si idol, no?
Eh, lalapit ka na.
Oo, lalapit lang yan.
Oh, ayan. <laughs> Ayan.
Ano to? Di bali na, mabasa na lang. Huwag lang ako mahulog. <laughs> Yaan na kayo.
Hindi na sa talaga. So, salamat mo. Salamat ko.
Idol, talaga ni idol, no?
Ah, salamat.
Eh,